Naku, tanghali na. Wala pa akong pangbaon.
Ano kaya ang ginagawa itong batang ito? Naka-uniforme, namumulot pa ng kalakal. Bata!
Bakit po?
Anong ginagawa mo? Bakit di ka pa pumasok sa eskwelahan?
Namumulot pa po ako ng kalakal para may pangbaon ako.
Ha? Bakit? Wala ka bang mga magulang?
Si nanay lang po yung kasama ko.
Nasaan ang tatay mo?
Wala na po akong tatay na nakilala.
Anong trabaho ng nanay mo?
Wala po. May sakit po yung nanay ko.
Eh, saan kayo nakatira, iho?
Doon po, sa may tabi ng tulay.
Nako, magkano na lang pala ito? Kung binigay ko ito, wala na akong pangkain. O ito, kunin mo.
Nako, baka pag kinuha ko po yan, wala na po kayong pera.
Kunin mo na, huwag ka na mahiya para makapasok ka na.
Sigurado po kayo?
Oo, maya't maya lang, makakabenta na ako ng kalakal.
Maraming maraming salamat po.
Punay ta motor mo, Andres. Nagswabe, pangmumontage.
Yun ah. <laughs> Sila niya, kintab.
Ne? Gwapo.
Hmm.
Apa yan natagam gamitin?
Kaya tayo, Jar for matte protection. At iti mang mountain ti kwa, protection ti matte color ti lugan.
Mm, high quality matte finish with Carnauba wax.
Siyempre,
Ano pa iti mabalin ng ako atoy panggamitan?
mabalin mo na ti kwa, plastic, component, uh, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang.
Hmm, adugayam ti mabalin nga panggamitan.
Hmm. Kuan ah.
Ngem ti damag, kasi nga data motor mo.
Made. Nga maatuyin, amo mga wanti kwartak, managrigriga tala, may kaskaw. Sila niya, tama di makababay nagsingir kanya.
Gwapo ni.
Yun ah.
Bagti motor, gwapo, di makingkuka. Nakamo.
Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas.
Ukis ti sabam, nagadong amom. Nagatamor datoy.
Nasa comment section yung link. <laughs> Ah, good record.
Maraming maraming salamat po.
Sige na, baka mahuli ka pa sa klase mo.
Maraming salamat po ulit.
Saan na kaya yung batang yun? Sandali, iho.
Bakit po, Lolo?
O, ito, baon mo.
Nako, nakakahiya naman po sa inyo.
Kunin mo na. Ano nga palang pangalan mo?
Bryan po. Bryan po yung pangalan ko.
Ha, ganun ba? Sige, pumasok ka na, baka mahuli ka pa sa klase mo.
Maraming salamat po.
Oh, ito pa, tinapay. Bigay mo sa nanay mo pag uwi mo.
Nako, sobra-sobra na po yung binibigay niyo sa aking tulong, Lolo.
Kunin mo na para may kainin kayo ng nanay mo pag uwi mo.
Maraming salamat po ulit.
Basta, araw-araw kitang bibigyan ng baon mo ha. Palagi mo lang akong titignan dito.
Maraming maraming salamat po.
Sige na, pumasok ka na, baka mahuli ka pa.
Sige po.
Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Naalala ko ang nawalay kong apo sa iyo. Halos magkasing taon kayo noong kinuha siya sa akin ng nanay niya. Dahil nawala sa aksidente ang anak ko. Asan na kaya yung apo ko? Kumusta na kaya siya? Asan na kaya yung batang yun? Ano na kayang nangyari sa kanya? Hanapin ko na lang yung bahay nila sa tabi ng tulay.
Ang sarap naman sa pakiramdam na nandito na ako ulit. Kamusta na kaya si Lolo? Buhay pa kaya siya?
Ang ganda naman tong sasakyan na to. Kumusta na kaya si Bryan? Asan na kaya yun?
Lolo!
Pasensya ka na, iho. Sino ka ba?
Lolo, hindi niyo na po ba ako natatandaan? Lolo, ako po yung batang maliit noon.
Maliit na bata? Ikaw ba si
Opo, Lolo. Ako nga po si Bryan.
Bryan?
Pasensya na po kayo, Lolo. Kung hindi po ako nakapagpaalam sa inyo noon.
Oo nga, iho. Bakit bigla kang hindi nagpakita sa akin noon?
Nadatnan ko na po kasi nawala si nanay noon. Dumating po yung mga kamag-anak namin. Kinupkop po ako ng isang kapatid ni nanay at pinag-aral.
Kaya ito na po ako ngayon. Isa na po akong ganap na engineer, Lolo.
Natutuwa ko, iho. Dahil nabago na ang buhay mo. Ibang-iba ka na ngayon.
Opo, Lo. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. At sa tita ko pong nagpaaral at kumupkop sa akin. At sa taong nagbigay ng baon ko noon. At tinapay para sa amin ni nanay. At ikaw po yun, Lo.
Nako, matagal na yun, iho. Hindi mo pa ba nakakalimutan yun?
Hindi po, Lo. Dahil ang mga bagay na ganun ay hindi dapat kinakalimutan. Dahil ang mabubuting ginagawa ng kapwa mo sa'yo ay isang napakalaking utang na loob. Kaya dapat lang po na ibalik ko sa inyo yun.
Ha? Anong ibig mong sabihin, iho?
Lo, kung papayagan niyo po ako, ang gusto ko po sana ay sa bahay na po kayo tumira. Hayaan niyo naman pong ako ang mag-alaga at magsilbi sa inyo.
Nako, baka makaabala pa ako sa inyo ng tita mo, iho.
Lo, may sariling bahay na po ako. Tayong dalawa lang po ang naroon kung nagkataon. Sabi nga po nila, kapag nagtanim ka ng mabuti sa mundo, babalik ito sa'yo. Kaya ito na po yun, Lo. Ibabalik ko na po yung kabutihang yun. Kaya sumama na po kayo sa akin.
Maraming salamat sa iyo, iho. Napakabuti mo.
Dahil naging mabuti rin po kayo sa akin noon. Kaya tara na po, Lo. Ano? Tara na po, Lo. Dahan-dahan po, Lo. Ano po yan?